Good morning, America! Magandang gabi naman sa Pilipinas. Ayun guys, welcome po dito sa Sam's Club. Tara, mag-grocery kami ngayon ng aking pamilya. Kasama ko syempre ang cute ko na anak na si Bebe Next. At yung pinakagwapong asawa na si Nico. Yun guys. Ayun, so dito yung Sam's Club. First time namin pumunta dito. Bulk yung pagbili ng mga gamit. Ayan guys, so pakita ko lang yan yung may mga ano dito sa banda dito. Merong Adidas na mga sweatshirt ata. Yan, sweatshirt yan guys. So maraming mabibili dito guys, mga damit, lahat. Kaso bulk ang pagbi-, pagbili, so makakatipid ka. Yan guys. So yan yung mga damit yan guys. Tara dito tayo. Ayun, ay meron yung ano, yung kana. Yan, nag-ano sila, work, working, work, hard worker naman sila guys. Tingnan nyo, may nagtatrabaho talaga sila, no? Ayun, so ayun yung mga, pupunta kami dito sa portion nito kasi naghaha-, naghahanap kami ng gatas ng anak ko. Kasi sabi ng tropa namin, mura daw dito sa Sam's Club. Kasi, um, doon sa pinagbibilhan namin sa Walmart, uh, mahal siya. So dito daw malaki na, saka mura pa, no? Yan, may mga box of tissues tayo dyan. Ayun yung diaper guys, yun yun. Dito naman yung area na, grabe oh, ang lalaki talaga, grabe bulk talaga. I mean, naka-box pa, naka-plastic pa talaga guys, oh. Ayun guys, so dito tayo ngayon sa diaper. Yun, so si Habi nagtitingin na ng mga ano bibili namin na diaper or gatas, kung bibili kami. Ayan yung gatas o yung Nido, yung anak ko Nido. Nido yung gatas niya dito guys. Ayan guys, so ang laki ng gatas, oh, twenty-four dollars. Oh, so mura siya guys. Yun, kukuha kami dyan ng ano, ah, isa, ah, dalawa siguro, tatlo. Pwede na kami pabalik-balik, no? Yun guys, dito naman tayo, punta tayo dito, oh. Yun, yan naman yung mga ano dyan. Bulk talaga, grabe sila, no? So marami ang nagpupunta dito guys kasi nga, ah, kung gusto nilang magbili ng bulk na mga ano, so dito na para makatipid sila. Ayan. Yan yung mga tissues. Madami, mada-, madaming, madaming bibili dito. Ayan guys, yung spam.
Guys, oh, ang dami oh. Grabe oh. Oh. Mura lang oh.
Na. Ayan guys. Nakatingin. <laughs> Baka bawal mag, ano dito guys, mag picture. So, ayan. Nakatingin lang ako dyan guys. Ayan guys, kung gusto niyo bumili ng Bud Light, ayun, mga dri-, ah, ano, um, alcoholic drinks. Ayan, grabe yun. Kita niyo naman guys, parang grabe bulk talaga yung ano nila, oh. Grabe talaga dito sa Amerika guys.